Madaling lutuin, masarap, at kakaiba.
Ba.
Yan ang lulutuin ko tonight for our dinner, ang pinadapang inasal na manok sa kawali. Kung gusto mong malaman at gusto mo ring matikman ang aking pinadapang inasal na manok sa kawali, ay isi-share ko sa inyo kung paano ko ito niluto.
Kung
Tara dito sa aking kusina. Una sa lahat ay kakailanganin mo lang dito ng whole chicken, at para mapadapa natin itong ating manok ay kailangan natin itong hiwain sa dibdib.
dib.
Malupit na pamamaraan pero wag mo na lang dibdibin. Char. At para manuot ang masarap na lasa dito sa ating manok ay hiniwa-hiwaan ko na rin ang mga paa nito. At hayan, ready nang dumapa ang ating manok. Ngayon naman ay magka-crush ako dito ng mga pitong piraso na garlic at magsaslice din ako dito ng lemongrass. Didikdikin ko rin para lumabas ang katas nito. Pati na rin itong aking ginger kasi mas makatas, mas masarap. At nung mai-prepare ko na nga itong aking garlic, lemongrass at saka ginger, ngayon naman ay gagawa ako ng aking pang-marinade sa aking whole chicken. Kakailanganin ko dito ng soy sauce. Kung ilang soy sauce ang nilagay mo, dapat ganun din karami ang ilalagay mong sugar. Ngayon naman ay ilalagay ko na dito ang dinikdik ko na bawang, lemongrass at saka yung ginger. Oyster sauce in. At ngayon naman ay ilalagay ko na dito ang aking one can of Coke. Kung wala kayong Coke ay pwede ring Pepsi. Pareho lang naman yan. The choice is yours. And then naglagay din ako dito ng lime juice. Mas masarap sana kalamansi juice pero wala nga ako nito kaya lime juice will be fine. Yun lang lahat ang kakailanganin natin sa pagmamarinate dito sa ating pinadapang manok. Ngayon naman ay halu-haluin lang ito hanggang sa matunaw ang sugar. And now it's time na padapain na natin dito ang ating manok dahil imamarinade ko ito ng mga twenty minutes. Actually, ten minutes each side para talagang mamarinade ang buong manok. Ang advice ko lang sa'yo, kung gusto mong gumawa nito or magluto nitong pinadapang manok, dapat talaga more than one hour or mas maganda magdamagang marinade. Anyway, nakalimutan ko palang maglagay kanina ng black pepper kaya naglagay na lang ako dito bago ko tinakpan at inumpisahan ng i-marinade itong aking pinadapang manok. After kong i-marinade ng mga twenty minutes itong aking manok, ay tinanggal ko muna ito at iniwan ko ang marinade sauce dahil pakukuluan ko ito ng mga five minutes. Nang makita kong kumulo na nga itong aking marinade sauce, ay kinuha ko muna itong mga bula sa itaas dahil hindi ito kaaya-aya kaya kailangan tanggalin. Besh, parang kaibigan mo, kung hindi na kaaya-aya, tanggalin mo na sa buhay mo para sumaya ka lalo. Char. Anyway guys, nung malinis na nga itong aking marinated sauce, ay ibabalik ko na dito ang aking pinadapang manok at pakukuluan ko ito ng mga fifteen minutes each side. Nang matapos ko ngang lutuin itong aking pinadapang manok na mga thirty to thirty-five minutes, ay tatanggalin ko na ito dito sa aking sauce. Itatabi ko muna itong aking manok at ngayon naman ay babalikan ko itong sauce dahil lalagyan ko ito ng cornstarch na tinunaw ko sa tubig. Besh, ang galing dahil ang aking marinade sauce ay maging dipping sauce natin mamaya.
Nang maluto ko na nga ang aking sauce, ay babalikan ko naman itong aking chicken. Nagpainit muna ako ng mantika sa kawali dahil ipa-fried ko itong aking chicken in low heat. Low heat lang ang gamit ko dito para hindi masunog itong aking pinadapang manok. And while frying my chicken in low heat, ay papahiran ko ito ng sauce na ginawa ko. Mas magiging makulay at appetizing ang kulay ng manok natin dito at parang maging inasal talaga siya, pero inasal lang sa kawali. At mas lalong manunuot ang lasa nito dahil habang niluluto natin ito in low heat ay pinapahiran natin ng sauce.
Inabot
Inabot ako ng fifteen to twenty minutes sa pagluto dito sa aking manok in low heat habang pinapahiran ko ng sauce. At habang tumatagal at malapit na itong maluto ay lalo kong naaamoy ang lemongrass na nilagay ko dito. Masarap talaga ang lemongrass kapag nilagay mo sa chicken, no? At hayan guys, luto na ang aking pinadapang inasal na manok sa kawali. Kung gusto mong magluto nito, pakiusap lang, damihan mo ang kanin dahil talagang mapapa-extra rice ka dahil sauce pa lang ay ulam na. Kaya naman beshi, ano pang ginagawa mo? Gumawa ka na nito dahil alam kong magugustuhan mo, magugustuhan ng pamilya mo, ng kasintahan mo at lalong mai-inlove sa'yo, char. And guys, that's all my cookingvlog for tonight. Thank you, thank you so much for watching. Have a nice night everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!